Wa og tuo nga baha ang nasinati sa Negros Oriental kagahapon ug karong adlaw nunot sa bating panahon. Ni ang report ni Mark Reggie Abella.
Stranded sa baha ang pipila ka mga residente sa pipila ka lungsod sa Negros Oriental human miawas ang tubig sa mga spillway. Lakip nila ang mga maestra nga wala makalabang human miawas ang spillway sa Barangay Fatima, Pamplona, Negros Oriental kagahapon sa hapon. Padulong na unta sila mopauli sa ilang mga panimalay. Dako ang pasalamat sa mga ginikanan human gimando sa Negros Provincial L G U ang pagkanselar sa mga klase karong adlaw. Kaganihang buntag, aduna gihapoy pipila ka mga residente ang nastranded sa Barangay Pacuan, La Libertad. Apil na usab sa Barangay Solunggon sa La Libertad human miawas ang spillway. Naguba usab ang spillway sa Barangay Manghulayon sa La Libertad. Stranded usab ang residente dool sa Hilabangan River sa Barangay Pinukawan, Tayasan human miawas ang spillway sa lugar. Dali usab nga giluwas sa mga mag-uuma ang ilang mga binuhing baboy human maguba ang ilang mga tangkal sa Barangay Pacuan, La Libertad. Apil sa naapektuhan ang ilang cultured tilapia nga naanod sa baha. Samtang mga mananagat sa Barangay Bunawan, Siaton, daling nakasaka sa ilang mga bangka sa pangpang aron dili maigo sa dagkong bawod. Ug tungod sa nasinating dagkong bawod, walay nanagat karong adlaw. Matod sa PAGASA, mula na't hangtod sa Sabado ang nasinating pag-uwan. Subay niini, gipahimangnoan ng mga residente dool sa mga kasapaan ug bukid nga magmatngon sa baha ug landslide.
Ah, gahapon uh, tay gipadala nga mga advisory or kanang ah, coordination nga mga messages dito sa atong mga dream ops nga ilang nang i-heighten ang ilang alert para aning continuous nga ulan-ulan, which again may persist until the weekend. So kabalo man ka, Vic, nga one, two, three days nga straight nga ulan-ulan, ang absorption capacity sa atong mga yuta ah, saturated na. So dali na kayo mobaha.
Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.